Hello guys! Magandang umaga. Ayan. Ngayong araw na to guys ay magbibiyak tayo ng nangka. Ayan o, yung nangka natin ay hinog na guys. So bago natin biyakin yan guys ay maglagay muna tayo ng oil sa ating kutsilyo at kung sino yung magbibiyak guys ay maglalagay ng kanyang oil sa kanyang kamay para ano, hindi kumapit yung tagok. <laughs> Yung Tagalog ng tagok. So ayan na nga guys. Biniyak na ng aking partner guys. Pag di niya nilagyan ng oil guys, ayan, matagal makuha guys. Ayan guys, oh. Yan diba guys? Ayan oh. Ang daming tagok. Ang dami. Ang sarap niyan guys. Ayan oh. Yung iba ibibigay natin sa kapitbahay natin guys. Ayan. Yan guys. Pag di ka naglagay ng oil sa kamay mo, pag kumuha ka nito guys, sobrang kapit nung tagok nito guys. So, ayan, nilinisan pa ng kumuha ng papel yung partner ko, tapos kinuha yung tagok guys. Oh. Super, super kapit talaga yan guys. Ayan oh, kumapit na sa lamesa namin. Ayan.
Yes.
Ayan, sobrang hinog na guys. Nung linggo guys, ano, dinala ng kapatid ko to guys. Ngayon lang namin nabiyak guys.
Ayan, ganyan. Ganyan yung gagawin nyo muna guys bago kunin yung laman. Kunin nyo muna yun kasi mahihirapan kayong kunin yang pag di nyo kinuha yan. Ayan na. Ayan na siya. Ang sarap ng langka. Ayan, langka. Galing sa
China.
bahay ng aking mga magulang. Daming prutas dun, guys. Ayan. So yummy langka. Ayan. Tapos yung isa ibibigay namin guys.
Ano?
Kanira to ah, kaning isa. Ayan. Tapos, ito guys, ako na yung magkukuha nito guys. Kunin natin to guys, pero maglagay tayo ng oil. So, ayun na nga guys. Bago natin i-transfer dito guys, ayan. Maglagay tayo ng oil sa ating kamay guys. Para mamaya, pag kinuha natin yung tago, madali lang kunin guys. Ayan, kaya sa mga hindi pa alam guys, ayan, maglagay muna tayo ng oil. Ayan guys, oh. Mas maganda maraming oil guys. Tapos, ayan, oh, kumapit na sa akin. Kuha muna tayo ng isang container guys. Ayan, lagay natin dito yung mga basura para hindi magkalat. Ayan, dito natin lagay. Tapos, ayan, mag-start na tayo guys. Ayan, kunin. Start na tayo. Ayan. Sarap tignan.
Count ko na.
Kumahinog na naman.
Ayan. Masarap din tong ano guys, itong ang tawag nito guys. Itong buto ng langka. Sarap din tong kainin guys. I-ano lang. Ilaga siya guys. Laga mo lang to guys oh. Masarap din to guys. Buto ng langka. Ilaga lang. Ayan, medyo mahangin pa dito guys. Tapos bigla-bigla na lang umulan guys. Tapos hinto naman. Ayan. Ako lang dito guys, masipag mag ganito guys. Sila kasi ano na, pag kinuha kain na diretso, hindi lagay dito guys. Ayan guys, tapos na tayo sa isa. So ayan guys, dito tayo sa isa. Ayan guys, oh.
Ayan, yung taga-video ko ngayon, yung partner ko guys. Mahirapan akong mag-video kung ako lang yung isa. Yung kapatid ko, ano kasi, may pasok. So, ayun, nahirap ko guys. Ano natin ang kutsilyo. Ayan guys, so, kutsilyo natin. Kung magdali lang yan kasi meron niyang oil. Bilis lang yan linisin. Pero pag walang oil, katulad nung kapatid ko, siya yung nag ano dito. Ayan. Ayan, bilis na tayong matapos guys. Isa na lang guys. Sige. Ayan guys, tapos na tayo guys. Ayan. So, ayun na nga guys. Ayan, tapos na tayo guys. Ayan, ito yung ating nakuha. Ayan, puno na yung lalagyan natin guys. Ayan, ready to eat na guys. Tapos, ayan, napapansin nyo. Ayan o, walang kumakapit na tagok guys. Dahil nga, marami yung nilagay nating oil sa ating kamay.
Oh, nagko!
Ayan. So, ayan, yung kalahati ng nangka guys ay binigay sa kanila guys, sa pamilya ng partner ko guys.
So, hanggang dito na lang guys. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Reymarie Vlog, at huwag ninyong kalimutang i-press ang ring bell para ma-update kayo sa mga bago kong mga video. Hope na nagustuhan niyo ang aking video. And thank you po guys.